Hi guys, isi-share ko sa inyo itong meal namin sa Kaingin sa bukid kung saan kami nagtatanim ng mga gulay, mga pananim at mga niyog at saging at kung ano pa man ang maisipan naming itanim. Sa bukid na ito, kami ay pumupunta tuwing Sunday after namin mag-attend ng Sunday Mass at dito na nga kami nagtatanim, naglilinis ng halaman at kumukuha ng mga bunga ng aming gulay at kung ano-ano pa man na amin na itanim at bunga ng aming pinagpaguran dahil sa isang linggo, Lunes hanggang Sabado ay may trabaho ako at linggo lang ako malaya. Kaya Sunday, ito ang aking kinaabalahan pagkatapos ng simba. Pupunta kami ng bukid kasama ang aking asawa at naghahanda ng ganyan kasarap na gulay, sari-saring gulay. Siyempre bumibili rin kami ng kape. Yun ang hindi maiiwan. Masarap magkape sa bukid, masarap lalo na't may magandang tanawin. Ang simoy ng hangin ay napakasarap sa pakiramdam. Kaya po wag po natin iwan yung pagtatanim at huwag natin ikahiya yung pagtatanim na tayo nagbubungkal ng lupa at umaani ng sariwang gulay. Dapat nga po maging proud tayo dahil tayo may tanim at tayo ay nakapag-ani ng mga sariwang gulay gaya nito at nakatikim ng masasarap na gulay na hindi natin natitikman kapag tayo ay nasa city. Sa mga nagsusumikap dyan at nagtatanim at hindi iniiwan yung pagtatanim at hindi kinakahiya bilang mga farmers at maggugulay, pinipray ko na sana lumago pa ang inyong pagtatanim at maabot nyo pa yung dapat nyong maabot bunga ng inyong pagsusumikap, pagtsatsaga. Kahit sa ganitong paraan, ito ay hindi simpleng paraan para papurihan, pasalamatan ng Diyos sa ating buhay. Ito ay isang best expression na, na tayo nagpapakabuti at hindi nagpapabaya sa ating sarili, sa ating paglalakbay dito sa mundo. God bless po sa lahat.